5, tatlo, 3, 5.
Ayan o, si Boss Gaga mga idol. Ang gaganda ng mga manok ni Boss Ga.
Ito, 3K.
Boss Ga, paulit ang number natin.
0947-81-55535. Sa mga Agag Gonzaga.
Yon, ang FB natin, Agag Gonzaga. Yan, hanapin nyo lang si Boss.
Sa mga gusto magpabitaw, minsan di ko mabitaw, busy.
Ayan. <laughs> Pero kontakin nyo lang sa online to si Boss.
Pasensya na kayo.
Daling kausap to. Okay, salamat Boss.
Sa dulo.
Mga idol. Oh, ayan oh. Kay Boss Nelson yan. Ano, tanghali ka na. Bakit? Ah, ganon. Ayan mga idol, okay, Boss Nelson, ito na lang natitira mga idol. Andyan. Andyan yata. Wala. Ayan mga idol, oh. Kay Boss Nelson to. 3K na lang, pamigay presyo daw. Oh. Mga idol, galing farm to. 3K, 3K. Kay Boss Nelson. Mga idol, ayun si Boss Nelson. Oh, ayan, ayan. Tawagan nyo lang mga idol. Kay Boss Nelson to mga idol. 3K, 3K. Para sa mga detalye, tawagan nyo lang si Boss Nelson mga idol. Ayan oh. Kay Boss Nelson yan. Ito, tawagan natin. Kunin natin number ni Boss Nelson. Boss Nelson, pabigyan ng number natin.
0955-5967277.
Facebook,
Nelson Santos.
Nelson Santos Pogi, mga idol. Search nyo lang si Boss Nelson para sa mga detalye. Maraming manok to.
Boss Nel, marami ka dito.
Okay, salamat. Dito tayo kay Boss Nelson. Ito, boss, magkano to?
3-5.
3.5. Ito, nag-iisa na lang. Nabili na raw lahat ng mga manok ni Boss Nelson, mga idol.
Ay, daw, wag mo na pag-isipan niya. Kunin mo na yan. Wala ka na, ano yan. Wala na kami kita dyan.
<laughs> Oh, bigay hilig na yan, mga idol. Ito, boss, magkano to? Pamigay presyo?
Oo, 3,000 na lang yan.
3K na lang daw to mga idol. Pamigay presyo, may bawas pa. Kay Boss Nelson pa rin to mga idol. Boss Nelson. Pamigay presyo na to mga idol. Oh, kay Boss Nelson din to mga idol. Yan, kaya kanina yan. Magkano yan? 3K? 3K, 3K na lang daw to mga idol. Kay Boss Nelson. Yung mga idol ito, 3K, 3K ito mga idol. 3K, 3K mga idol. 3K, 3K mga idol.
3K, 3K mga idol. Para sa mga detalye nito, tawagan nyo lang si Boss Gaga mga idol. 3K, 3K. Mainit na mga idol. 3K, 3K lang mga idol. 3K, 3K. Para sa mga detalye nito mga idol. 3K, 3K lang. 2828 lang ito mga idol. Eh, Tatay Tony to. 2828 mga idol. 2828 lang ito mga idol. Tatay Tony. Ayun pa isa oh. 2828 din mga idol. Tatay Tony yan. 2828 lang. Maraming manok dito mga idol. 2828. 28 din. 28 daw mga idol kay Tatay Tony to.
5,000, dalawa.
28, kaya kay Tatay Tony. Mura dito kay Tatay Tony. May bawas pa to. May mga bawas pa. Ay rin to. Tatay Tony mga idol. 2828 mga idol. 2828. Tatay Tony. 2828 mga idol kay Tatay Tony to.
Puro ba ay kasi sila-sila lang.
Boss yan, magkano manok natin?
Hindi puro parehas, boss.
Ang pinakamalaki?
Ito, pag 3.5 na tawaran.
3.5.
Hanggang 4 lang ako.
Ito mga idol, oh. Kay Boss Chacha to. Oh, 3535 mga idol.
Magandang klase ang boss, kaya mo naman sa picture pa lang.
Bloodline.
Mga lemon sweater.
Lemon sweater mga idol. Kay Boss Chacha yan mga idol. Lemon sweater to kay Boss Chacha.
3535 mga idol. Grotto, saka ano to si Boss Chacha mga idol. Grotto, Bocaue. 5 lang si Boss Bob mga idol. Oh.
352525.
Oh, 35, 25, 25 lang. Ito, 25.
Oh, 5K sweetener.
5K sweater winner mga idol kay Boss Bob yan.
3,000 lang oh.
3,000.
Boss JM tsaka Boss Bob.
Ayan, Boss Bob mga idol. Kontakin nyo lang.
Sa ano?
Born to be wild.
Repeat.
Oh.
Oo, ito nga.
Ah, gano'n ka kasi palo ka.
Sabi ko, natawa ako.
<laughs> Ah.
Hindi nakapalo sa'yo.
Ah.
Yung inano mo,
<laughs> Yes, eh.
yung picture ko, marami nag-comment mga tropa.
Ah. Ah.
May isang gago.
Ah.
Sabi niya, kupal yan si
Idol, oh. Oh, 3535 lang to mga idol. Eh, Boss Chacha to mga idol. Boss Chacha. 3535 lang mga idol. 3535 mga idol. Eh, Boss Chacha to. 3535. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh. Eh, Boss Chacha to. Ayan, Boss Chacha, magkano yan?
4 rin.
4. Bloodline.
Golden boy.
Golden Boy mga idol kay Boss Chacha, oh. 4. Ayan, oh. Solid yan mga idol, oh.
Napakaganda.
Ganda ng katawan, ano?
Talagang hindi iniwan yung pera niya sa taas.
Oh. Oh. Mga idol kay Boss Chacha yan, mga idol. <laughs> Ah, ito mga idol. Oh.
3.5 na boss sa wala.
Ito Boss Chacha, magkano to?
Ayaw lang boss sa 2.5.
3K, 3K mga idol. 3K, 3K. Eh, Boss Chacha to mga idol. Eh, Boss Chacha.
Lagay lang. Lahat naman nilalagay.
3K, 3K mga idol. Eh, Boss Chacha to.
At 3.5 na boss sa wala niya. Ayaw lang 2.5.
Oh. 3K, 3K, may bawas pa to mga idol.
Mamaya mga alas 10, balik ka dito baka 1.10.
May bawas pa to mga idol. Eh, Boss Chacha. Eh, Boss Chacha to mga idol. 3K, 3K. Pa mga idol, oh. Oh, 3K, 3K din to kay Boss Cha. 3K, 3K mga idol kay Boss Chacha to. 3K, 3K kay Boss Cha mga idol.
3K, 3K ito. May bawas pa naman mga idol. Kay Boss Chacha. Mga idol, ito kay Tatay Tony tayo. 2828 lang ito mga idol. May bawas pa ito mga idol. May bawas pa. 2828 lang mga idol. 28 isa? 28 isa mga idol. Kay Tatay Tony to. Ito mga idol. Ito boss, magkano to? 3K mga idol. Kay Boss Chacha pa rin. 3K, 3K lang to mga idol. Oh. 3K, 3K ito mga idol. Kay Boss Chacha. 3K, 3K ito mga idol ha. Kay Boss Chacha to. Oh, may mga bawas pa naman ito mga idol. May mga bawas pa. 3K, 3K ito mga idol. Kay Boss Chacha.